Hello guys, uh, good morning. So for today's video mga idol, yan. So may papasukin tayo dito no, sa itaas. Uh, muli tayong uh, mag-explore dito ng uh, ano uh, maaga. Uh, try natin uh, pasukin ito sa dito, dito sa loob. May ano kasi dito man mga idol, oh. May abandonadong bahay. So ngayon, uh, pupuntahan namin yan. Sama ko si X-Ghost twenty-seven mga idol. Alam kung anong klase yun. So, so ngayon, ngayong umaga mga idol, dito sa itaas, nakatayo ang isang haunted house na ano, may may nagpapakita dito mga idol. So ngayon, uh, nandito kami sa baba. Uh, try namin pumasok kung may nagbabantay pa. Kung may nagbabantay ba. So tara. Dito naman, uh, papakita ko sa inyo yung view. Ito yung view dito. May mga puno ng lansunis. So ito yung sinasabi ko sa inyo na napaka-creepy talaga dito. Ikaw na bro.
Ano
Ha?
ang init. Parang may sumisipol. Yun eh.
Nandyan yung ano bro.
Ha? Tao dito bro?
Yung so try natin pasukin bro kung may tao ba dyan ngayon.
Baka may nagbabantay ba?
Kung mag, may nagbabantay ba. Kasi pahira kung may nagbabantay dito ng gabi.
Kahapon. Wala ka nag-upload bro?
Tapos na bro.
Kahapon?
Oh.
Oo. Kahapon. Yung video ko hindi ko na-upload dahil ano eh, na sira yung memory card ng kanya
Napaka-creepy talaga mga idol.
uh, ginagamit ko yung cellphone, no?
Lalo na uh, tuwing hapon. Hindi pa tayo nakapag-explore dito ng madaling hapon mga idol.
Dahil
So <clears throat> ngayon, ngayon lang kami nag-explore. Uh, isama kami ni X-Ghost. Hindi pa siya nakapag-upload ng kanyang explore dito nung gabi. Napaka-creepy talaga dito.
Mura lahat ng ano.
Nakakatakot nga ngayon, umaga.
Bro, hanggang dalan ka muna dyan bro, baka may tao dyan.
Oh. Ayo!
Dami tayo. Nagsisilibasan na ba yung mga bandido ngayon?
Kaya nga bro, mag-ingat tayo dito. Ayo! Baka may tao dito mga idol. So first time natin dito mga idol, no? I-explore ang ganitong bahay na to. Nasa itaas ng bundok.
Bro, naalala mo yung dito dito sa ano, umupo.
Saan bro? Ayo. Ayo. Ayun ba?
Tapos yung una dun sa bintana
Kung naririnig mo, yung pagpunta namin dito,
mga idol, uh, yung nakikita ko dito dati, nag-explore ako dito dito sa may bintana mga idol. Tapos inakyat namin ni X-Ghost. Ah, dito na naka ano, ibon na siguro yun bro. Dito naka upo na. Pagkatapos dyan mga idol, pagkatapos dyan, nalinlan kami. Paglabas namin dito, wala na. So hindi namin agad-agad na uh, sinugod kasi baka anong gawin sa amin. So pagkawala ng uh, cellphone ng aking kasama, nandun na siya sa pangatlong ano, pagkita niya. Napaka creepy daw dito mga idol, sabi ng mga tao. At saka na nakakatakot. So guys, uh, uh, sa nakikita nyo ngayong umaga, ayan, please subscribe my YouTube channel, no? So explore tayo dito ng maaga sa bahay nito. Uh, ngayon, ngayon, ah, uh, aakyat tayo dito sa ibabaw, dito sa Dos Andanas. Aakyat tayo dito. Ah, mag tignan natin kasi gabi yun, ah, hindi natin masyado makita yung sa loob. Ah, papasok tayo dito. Tsaka nilapitan ko to, nilapitan pa ko dyan, no, ng, ma ng maigi para maklaro ng mga viewers natin kung ano talaga iyon. So may mga maliliit na langgam dito na nangangagat. Grabe nito. Ayan. Ang sakit mangagat. Opo. Ayan.
So maraming C R dito mga idol. Na kung saan ito ay siguro ginagawa itong ano, resort. Hindi natin alam kung anong ginagawa dito. O bahay lang to, rest house. Ang tawag dito mga idol no is may ano daw dito. Ah, may nagpapakita kaya siguro may-ari nito wala na. Inaabandona na. So pasok tayo mga idol. Pasok tayo dito sa ano.
Bro, dito bro.
Oo. Ingat tayo dito.
Baka mapapakita sa atin yung kaibigan natin dito.
Daming na. Daming nangangagat nga dito bro.
Sobrang dilim yung camera ko dito. Hmm.
Ayan, try natin bro. Lagyan natin ng flashlight to. Daming C R dito bro no.
Okay. Ang dami, apat siguro, tat lima.
Dami. Ay, meron pa. Apat dun sa ano.
Ha?
Labas. Sa labas, apat. Tapos may dalawa pa dito.
Dito sa loob, dalawa no. So, parang
Ano to bro? Resort o rest house lang to ng ano, may-ari.
parang rest house siguro to.
Bro, grabe. Maraming C R. Dami nangangagat talaga. Parang opisina to. Papasok tayo dito mga idol, no? So yan, nakikita nyo naman mga idol. Ayan. So itong spot na to mga idol, dito siya nagpakita, no? Tsaka may daga pa dito dati. Inilawan ko to, umaakyat. Try natin pasukin sa bawat, ah, ano nito, bawat kwarto. Papasukin natin na kung anong may laman. Dito, hindi ako nakapasok dito mga idol nung gabing yon. Ingat lang tayo dito, baka babagsak na to kasi sobrang luma na. Ayan. So ito yung sa loob, sa loob ng bahay. Ito yung plasta, plastad, ang tawag nito.
Anong nararamdaman mo dito bro?
Nakakatakot lang bro, pero delikado pa rin.
Malalim pero.
Oo. Baka maano, ma, ba, ano,
So dito bro, hindi ko baka sa atin mga dito grabe.
May nakikita na natin dito ba?
Ha?
Nagpapakita sa atin dun.
Oh, dyan sa ano, dyan siya nagpakita sa bintana.
Hindi siya nagpapakita sa atin. Kaibigan!
Hindi natin alam bro kung saan saan yun nag ano.
Try kaya natin balikan to ng gabi dito bro.
Pwede, pwede natin balikan ng gabi ito ulit. Kasi nakita ng mga viewers natin, uh, ang bahay na ito. Tsaka may cross pa dito mga idol. Ginawa lang to. Dito, anong meron dito? Ano kayang nilalagay dito?
Sobrang bigat, sobrang bigat yung nararamdaman ko dito mga guys. Dahil, ano eh, loob ng bahay ko.
So, ayan mga idol, no? So, bawat silid ng kwarto dito mga idol, wala na. Uh, ano na talaga mga idol, wala nang nilalaman. So, masyadong wala siyang ano, laman sa loob mga idol, no? Wala siyang mga bagay na ano, na kinuha ng may-ari. Pero napaka-creepy talaga. Lalo at gabi dito mga idol. So, ito lang, pwede namin itong balikan. Pwede namin itong balikan ni X-Ghost ninety-seven. Uh, sa mga lahat ng viewers natin dyan. Ayan. Uh, please subscribe sa ating uh, YouTube channel. Uh, Ghost B zero zero mga idol. Ayan, huwag niyong kalimutan pa rin. Uh, sa mga solid supporters natin dyan. Ayan, muli tayo nag-explore mga idol, no? Muli tayo nagbabalik. So, wala naman siguro. Wala tayong maano dito. Pwede lang siguro namin itong balikan uh, gabi. Kung, kung nandito pa ba yung nang nagpapakita dito sa amin mga idol, no? Yan, so malayo-layo din ito, nilakbay namin. <clears throat> So kanina, mga naririnig na, na nyo na boses doon nung yung sa baba. Uh, siguro may mga nag, ano, mga boses doon na naliligo, mga bata siguro. So ito lang, ito lang. Papakita ko ulit, papakita ko ulit sa inyo ang area na to. Uh, ngayon, ah, uh, bro, wala naman siguro bro.
Bro? Ha?
Wala naman siguro. Balikan natin to ng gabi. Ito lang ang meron.
Mag-isip tayo ng oras bro. Kung kailan tayo babalik dito.
Oo. Kasi ito lang yung area niya dito. Sobrang creepy talaga dito bro.
Ano yun?
Parang may naliligo.
May mga bata nag-uusap ba?
Hmm, parang may naliligo nga dyan sa ibaba.
Ano bro? Wala.
Kanina pa yan bro, doon pa tayo sa baba.
Mga idol. So sa likod mga idol, hindi natin siya ma-explore kasi ano na, kumbaga pangpang na ba? Hindi, hindi masyadong malapitan. So ito lang yung area niya dito. Ayan. So ito yung bahay niya. So wala nang masyadong mga bagay-bagay doon sa loob. Ayan. Sobrang creepy talaga dito mga idol. Napaka-creepy nga ngayon, lalo na gabi. Ayan o. Ah, nag-ikot na tayo doon. Try natin itong umikot. Talagang may boses dito mga idol. Ayan ang likuran niya. Bro! Wala naman siguro bro. Balikan na natin to ng gabi dito. Babalikan na natin ng gabi. Ha?
Parang may mga tao sa kalsada. Doon sa loob.
Sa baba.
Oo. May tatanong ako bro. Next month ang bro. Mamaya, i-review natin ito mamaya.
Sige.
Parinig ko sa'yo. Ano eh, legit nga eh.
Maraming nangagat yan bro.
Legit bro. Legit yung nakatira dito. Yun talaga. Ayun, parang may nagsisigawan, di ba? No, meron no.
Sa baba. Oo.
Rinig, di ba?
Oo. Naririnig ko.
Ayun yun, mga idol. Rinig talaga, rinig talaga yun.
So, yan mga idol no. Ah, <clears throat> so na-explore na, na-explore na namin yung bahay ni X-Ghost twenty-seven.
Ito sila.
Sa loob, ah, medyo wala nang ano talaga.
Ayun sa akin mga idol.
Ang nandito na lang mga idol, yung naiwan niya is yung na, yung napaka-creepy niya sa loob at saka napaka-creepy niya sa labas at sa buong area.
Hindi talaga.
So ito lang yung masasabi ko sa inyo mga idol no. Ah, balikan namin to ng gabi ulit.
Bro.
Ah, mag-explore kami ulit dito sa area na to.
Parang may
Kasi ngayon, ngayong umaga may nariri-, may naririnig si X-Ghost no na mga boses.
nagawa ko.
Ako rin, may, medyo may naririnig din ako kanina pa doon sa baba. So hanggang dito na lang yung video natin mga idol. Ah, Uh, comment kayo mga idol, no, dito sa bahay na to. Kung anong masasabi nyo dito mga idol, kung anong tawag dito sa area na to mga idol. Resort ba to, rest house ba to, o anong klaseng pahingaan to. So comment na lang kayo mga idol, no? So hanggang dito na lang yung video natin. Uh, babalik tayo dito ng gabi. Muli tayo mag-i-explore kung gaano ito ka-creepy na naman. So hindi, hindi, hindi ko na ito pahabain mga idol. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you.